Binalik na natin, no? So, ito po ay forty-five crowns. So, ito siya. Nabili na natin. Yan. So, kinuha ko na rin pati yung napkin. <laughs> Dali na. Kasi bibilihin ko pa. O, ayan mga inday, oh. Oh, sak, ganon. Nagpen pa more. Tapos, <clears throat> ito. Ito yung Com Hem na digital. So, bigay natin. Kapadala natin sa box. Bigay natin kay Inday Dolor. Ayan, Inday Dolor para sa'yo to. Meron tayong Bamsi. Bamsi na box. Meron tayong uh, Ingrid. Ang mahal din nito mga Inday. Ito si Bionan. Ayan. Oh, di ba mga Inday? Dito tayo, no? Naglalakad-lakad muna tayo dito. Baka malay makakuha pa tayo na kung ano-ano mga bagay-bagay dito. Sa mga gilid-gilid lang, Inday, no? Dahil talagang matindi talaga sila, Inday, magtapon ng mga gamit dito. Tingnan naman ninyo itong mga nadala natin, ang mga naharbat natin today. Ay, nako. Ang ganda talaga mag mamasura ka na lang nito, instant pera na. Marami ka pa agad makuha ang mga gamit. So, tingnan naman ninyo mga Inday, oh. Inday, nabasa ng ulan, no? So, tingnan natin kung pwedeng malabhan, oh. Di ba ang ganda? Oh, di ba mga Inday, ang ganda? Oh, tingnan niyo mga Inday, oh. Ang daming napkin sa taas. Ayan. Ayan. Wow, kunin natin to. Shopping na tayo ng napkin. Wow. Oh, binuksan lang siya mga Inday, oh. Binuksan lang siya. Oh, ito. Ayan. Dali na mga Inday. Galing, ano to? Digital H D. Hmm. Nakpan pa. Wow. Ano kaya ito? Digital H D. Ayan mga Inday. Digital H D. Saksakan. Uy. Ayan. Ano to? Installation. Bago pa siya, Inday. Oh. Okay. Ayan. Remote control niya. Kung bago siya. Oh. Mm. Ayan. Alam natin to kay Inday Dolor. Digital H D Mid. Mid H D. Ayan. Siyempre, itong napkin. Nagbibili tayo ng napkin eh. Meron sa taas ay. Wala na. Ito. C D tape. Ito. Box. Mga box mo ito. Ito, kunin natin to. Yan. Wait, mo yung po. Ano, oh, bed, oh. Tingnan yung mga Inday. Ang ganda ng bed. Ah, wow. Tingnan yung mga Inday. Wow. Panta. Inday, oh, yan. Pera. Automatic. five, four, fifteen, twenty. Sana, oh. Uy, ito, oh! Ang dami naman ito. Hala, mga Inday, oh. Mga spark bike. Stiga pa naman lahat. Uy, ito, oh. Ang ganda, oh. Mga Inday. Hala, ang ganda niya. Teka saglit. Ayusin ko siya mga Inday para makita yung kagandahan, ha? Ayan.
Inday, oh. Hala, ang babago pa. Racing. Oh. Ano yung mga inday? Sus na ko. Kuha kaya ko ng isa para kay Brandon. Ang ganda pa ng mga gulong. Tingnan nyo yung gulong. Mm. Ito. Tatlo sila. Ito mabigat. Ito mas mabigat. Mas cute. Mm. Mga inday. Ayan, oh. Kuhaan ko si Brandon. Baka gusto to ni Brandon. Hindi kasi ako marunong mga inday. Pero mas mababa siya. Ito. Ayan, gaganda. Mga bago pa. Ito pa yung isa. Hmm. Ayan mga inday. Ayan. Wow. Hindi kasi ako marunong nito. Tatlo mga inday. Oh. Yan. Ang gaganda. Grabe. Ito. Mga inday, pira na naman ito. Automatic pera. Ano ito? Ay, ano. Ito mga inday, oh. Kunin natin ito. Ay, kalabo. Ay, bali na. Bali na siya mga inday. Ayan mga inday, ito na ito. Ang ganda. Di ba? Ayan, oh. Wow. Ito sira lang ito siya. Ito, sabihan ko si Brandon, no? Ayan siya mga inday. Gusto gusto ko yan para kay papasok sa kahit yung orange lang yung kunin niya. Pero ang bigat ng isa, yung green. Inday, isusuli na natin yung ating mga nakuha. Kasi may malapit dito na pantahan sa amin. Susuli natin kung makailan tayo ha. Tara. Ayan mga inday, malapit lang to dito sa amin. Hello mga inday, nakaligo na tayo. <laughs> So ngayon mga inday, ito na, pinanta ko na doon. Ito yung nabili ko sa ating uh, nakuha ng mga bottle in can. Ito ay forty-five crowns. So ito siya, nabili na natin. Yan. Tapos ito yung mga books. So kinuha ko na rin pati yung napkin. <laughs> Dali na. Sa bibilihin ko pa. O, ayan mga inday, oh. Oh, sak, ganun. Nagpen pa more. Tapos, <clears throat> ito. Ito yung Comhem na digital. So, bigay natin. Kapadala natin sa box. Bigay natin kay Inday Dolor. Ayan, Inday Dolor para sa'yo to. Kasi alam ko si Kuya Jack marunong gumawa niyan. Nag-bla bla bla. Tapos ito yung mga books. Ayan. Para kay Bjorn. O, di ba? Meron tayong Bamsi. Bamsi na books. Meron tayong uh, Ingrid. Ang mahal din ito mga Inday. Kung bibilhin ko yan. Ito si Bjornan. Ayan. Ayan. Ispila siya, no? So, ayan. Oh, di ba mga Inday? Tapos meron tayong si, si Siga. Oh, ayan mga Inday, si Siga.
Laglag natin si Bamsi. Ayan, at saka yung ating ligo mga inday, ligo. Tapos ito yung ating alphabet. O, ayan mga inday, o, di ba? Libre ang grocery. <laughs> Libre ang shopping dito sa aming uh, stockroom, sa aming basurahan. So, ayan mga inday. So, mayroon na tayong tinapay na paborito ni Bjorn. Mayroon pa siyang babasahin na book. Meron pa akong sanitary. <laughs> At meron tayong H D Mid uh, Digital Box. Ayan po, H D Mid Digital Box. So, ayan po, sa mga gusto pong makareceive ng aking mga pinamimigay, ano pang gagawin ng mga inday? Follow for more, subscribe na kayo sa aking YouTube channel, Bibs Pinay in Sweden, at dito sa ating Facebook page, Bibs Pinay in Sweden. Hanggang sa muli mga inday. See you tomorrow! Ayan, congrats nga pala sa mga nanalo sa ating Pahula Hoop! See you!